The Gonzales family!
Ay, yung tatay, oh.
Tatay, oh.
Ayun, tatay. Ayun yung anak nila. Ayun yung anak nila. Yan po yung nagpa-relax. Yan po yung bahay nila. Yan yung bahay nila. Bahay.
Ma'am, pa-interview lang po, ma'am. Ma'am!
Ilan na po na? Ilan Ilan na po kayo?
Ilan na kayo?
Ilan na kayo, Chris? Madam!
Ito po ang kanilang kaisa-isang anak. Bata! Ito na yung tatay nila. Ay, hindi pala.
Ay, ito yung nanay.
Ito nanay na ni Elisa. Ayun ang anak. Ito ang tatay. May interview lang po kami. Mag-interview lang kami. Kailan ba naging kayo ni Chris? Kailan ba kayo naging ni Chris?
Yeah.
Kailan kayo nagkaanak? Kailan pinanganak si Elisa?
Kailan na? Paano niyo ginawa, Elisa?
Paano niyo ginawa si Elisa? Magkwento naman, baboy.
Paano niyo ginawa?
Kwento naman kayo.
Paano niyo ginawa, Elisa?
Ay, naku.